Kakabuko mo lang.
Ano ka ba?
Tatlo na naiinom mong buko. Ano?
Bawat, bawat lapit mo,
Parang iba na yung...
May buko pa, te.
Pang-apat, ate, pang ilan na yan? Pang, pang-apat na yan, te, di ba?
nakatatlong ihi ka. Cleansing ba?
Yung cleansing, oo.
Hindi kasi, one, one week na kasi ako umiinom
Cleansing.
Tingnan mo, umaabot na sa pisngi yung singaw mo.
ng...
Parang nakakalata na ako sa'yo, ah.
Oo nga, Pakboi, parang...
Ah.
Ano ba kayo? Normal lang yun. Normal lang yun.
Totoo, walang ibig sabihin yan?
Walang ibig sabihin yun.
So, ito si Idol. May, ang tagal na nitong merch ko nito, 2001 pa yata. Ito, no? 2002.
2001.
Oo, tagal ito yun, oh. Alam mo ba kung bakit katagumpay baka naman yan?
2021.
Ano? Kakabuko mo lang.
Ano ka ba?
Tatlo na naiinom mong buko. Ano?
Bawat, bawat lapit mo,
Parang iba na yung...
May buko pa, te.
Pang-apat, ate, pang ilan na yan? Pang, pang-apat na yan, te, di ba?
nakatatlong ihi ka na.
Yan. Dami nang nainom.
Ang tindi mo talaga.
Isa pa, te. Isang, isa pa.
Ang tindi talaga nito, boss. Ay, isa pa.
Isa pa? Eh, panglima mo na yan.
Alam mo kung bakit? Gamot niya yan!
Ah, gamot.
Kailangan niya yan eh.
Ah, para ma... Yung cleansing ba?
Yung cleansing, oo.
Hindi kasi, one, one week na kasi ako umiinom
Cleansing.
Tingnan mo, umaabot na sa pisngi yung singaw mo.
ng...
Buko. Paapat lang yung buko yan. Parang nakakalata na ako sa'yo, ah.
Oo nga, Pakboi, parang...
Ah.
Ano ba kayo? Normal lang yun.
isa pa, isa pa. Isa pa, ano, ano?
Normal lang yun.
meron? Meron pa to, meron pa.
Magaling, magaling. Tingnan mo, mag-iisang buko pa yan.
Meron.
Akala mo kuhaw eh.
Huwag niyo hawakan nga ba? Iniwan niyo kami.
Minsan ano, 1970s na din yung diskarte na ito eh.
Ang layo ng binyahe namin. Siyempre, ma- normal na mauhaw ako, boss.
Alam na namin yan, Pakboi. May buhok ka pa, ganyan ka na.
Ayun, magdadagdag pa, magdadagdag pa kayo, te.
Totoo, walang ibig sabihin yan? Totoo, walang ibig sabihin yan?
Walang ibig sabihin yun.
Ang content ah. Uy, nalaglag yung helmet! Kuya!
Hala!
Nalaglag!
Ako po!
May pangitain yan!
Ma- baka mapalitan niya, hindi natin masabi ah.
Nandito si Hammerman, hindi natin masabi.
Hindi natin masabi.
Hindi natin masabi.
Hindi natin masabi yung mga pagkakataon.
Mga ganyan. Alam na namin yung mga ganyan. Kunyari nababagsak. Alam na namin yan. Hoy! Pare, kasa daw?
Tong inong dala yan, ang dami.
Daming dala.
Sambuanga. Sambuanga. Sambuanga papunta?
Oh, tapos 21 sila sa loob.
Ang dami.
Sabi ko nga, anong deliver mo, sardinas?
Ah. Pa, autograph. Ay!
Ay, yung pani.
Oh!
Oh, panis.
Panis, Jay.
Panis.
Ang lakas
Pani.
Doon ako kinakabahan pag galing.
ah. Dat, dati pa to eh.
Magagalit pag di origi.
Oo.
Okay, ready.
Dapat orig eh. Tama, may nagpapirma. Tagal na sa akin ito, Boss Jack.
Panis, oo.
Oo. Yung black, hindi ko po nadala.
May ganyan ako eh.
Alam mo ba, lagi may nangingi sa akin ng helmet. Sa- Lagi nila sinasabi noon, katagumpay, baka naman. So, pinrint ko siya sa damit. Katagumpay, baka naman. <laughs>
2 million ka pa lang ata yan eh.
Oo.
Oo, wala pa. Si Tumi pa lang yung ano mo niyan eh.
Tumi, si Tumi.
Oo, ano pa?
Oh, salamat boss. Anong date ngayon, boss? 9,
18.
18, 18.
18. 18, 24.
Ba't dala mo, Chip? Alam mo, daradaan kami.
Ah, kagabi po po ako nakaalis sa inyo.
Ah!
Oo!
Kagabi pa siya.
Sa, sa, saan ka nakakakuha ng update?
Kagabi ka.
Kay sa inyo po, kay Boss Eric.
Oh, grabe.
Tsaka kay Sir.
Diba?
At dahil dyan, meron kang buko.
Buko.
Diba?
Si Pakboi kukuha na naman ng buko yan, oh.
Buko. Ay! Buko na naman!
Teka lang.
Pailang buko na niya yan?
Meron pa, te?
Ay! Wala ibig sabihin yan?
Madaw. Hindi. Walang, i- ano ba yun?
Kanina nung si Kuya yung sumasandok, hindi ka nagbubuko, nasa kabila ka.
<laughs> Nagpa-picture ako doon.
Nasa kabila ka kanina.
Tinawag ako pa picture daw, siyempre, alam naman.
Wala ibig sabihin yan.
Wala. May, bu- may, tum- may buko si ate, oh. Tanggalin mo mo.
Tapos ako sa Hello po.
so, ito si Idol. Mer ang tagal na nitong merch ko nito, 2001 pa yata. Ito, no? 2002.
2001.
Oo, tagal ito yun, oh.
Tagal na po eh.
Alam mo ba kung bakit katagumpay baka naman yan?
2021.
Oo, alam ko 2021 to eh.
Yun. Oh,
Nirelease ko.
Doon pa sa, doon pa sa lumang shop.
2001.
Oo, lumang shop ko pa yan.
Yun.
Ayan, katagumpay baka naman. Kaya katagumpay baka naman yan kasi lagi nila ako sinasabi, katagumpay baka naman.
Bakit baka naman?
Joke lang yon.
Helmet, ganon.
So, pinrint natin siya sa damit. Nagkaroon siya nito. Meron daw siyang black nito, di ba?
May black po ako, hindi ko lang nadala.
Oo, di ba?
Ang angas, no?
So ngayon, may bibigay tayo sa kanya. Tama-tama.
Kaya pa yan, ha? Kaya pa yan, ha?
Siya pa lang ang kauna-unahan.
Bibigyan natin siya ng Ace Perfume.
Uy.
Oo, kata- Brother, pwede mo ba ano, i-rate kung anong amoy nito?
Thank you po.
Tsaka kung magkano?
Tsaka kung magkano. Yan, challenge.
Yan.
Oh, para sa ito.
Okay, okay, okay.
Oh. Pipirma ko na rin to, idol. Para sa'yo, ha? Oh. I-rate mo lang kung magkano, ha?
Ah, tanong mo ako.
Rate.
Magkano?
Magkano, boss? Magkano?
Ah, price, price ba?
Oo.
Price.
Ah, 250?
Tama!
250.
200 lang. Oh, ito para sa ito. Boss! Nagpabango na ba kayo? Hindi pa sila
Hindi pa nga eh.
Mabango, mabango, mabango.
nagpapabango.
Pero ito talaga gamit kong perfume.
Uy.
Ace perfume.
Hindi pa sila. Ace Perfume.
Ang babango.
Ay,
Uy,
Oh, Ace
yan yung
thank you, sir.
Perfume.
trending ah.
Siyempre, 200 pesos lang.
Is perfume?
Ace Perfume.
Wala, baka naman.
Ha? Ba?
Jay! Jay!
Bibigyan natin sa followers natin.
Ah, sa kanya, siyempre.
Jay, ma- mabenta sa akin yan, Jay.
Thank you. Oh, para sa... Mabenta, mabenta.
Mabenta, mabenta.
Sobrang benta nito, guys.
TikTok ko mabenta yan. 9 pesos ako dyan eh.
I-try nyo sa halag sa halagang 199 pesos lang, Pakboi.
Pack boy.
Naku, lalong didikit yung mga babae niyan. Nilagyan mo pa.
Eh, wala na as is na yan, Pakboi. Oh, bibigyan na natin sa tropa natin to, idol. Oh.
Okay.
Uy, grabe naman,
Nasaan yung pentel pen mo?
Beng.
swerte.
Pentel pen mo. May sticker pa yan.
Ay, hindi, Jay, pirma mo yung kahon.
Trending ngayon yan eh, yung
Kaya nga, ito. Oh. Oh, ano, bibigyan natin to kay Idol. Kasi, ano eh, loyal eh, loyal eh.
Yes po.
Loyal followers natin yan.
Hinabol ko talaga kayo.
Kagabi pa daw siya dito eh.
Yes po. Team Graffiti.
Kagabi pa.
Solid.
Oh, di ba? Kung si Senator Manny napirma sa perfume, si Katagumpay din.
Okay, thank you.
Salamat, Idol ah.
Eh.
Thank you very much. Thank you, thank you, thank you.